Guys, ito pala yung may pasahero.
Nakalak manibela.
Akong sobrang bait na na-pick up ko sa B G C at drop off niya sa Pasay, saludo.
<laughs> Madidis madiskarte ang kawatan, kahit anong lock niyan.
Ako sa mga gantong tao, grabe guys. After ko siya madrop, dinasalan niya.
Saka yung lock kasi ng manibela sa motor, isang bilog lang kasi yung maiipit eh.
Ako at ang dami namin pinag-usapan about kung saan-saan na nakarating yung pag-usap
Oo.
O kaya merong yung mga mahal na motor dyan, dalawa.
namin. Pero iba pa dun mga karanasan niya, masasabi ko lang sa'yo,
Oo.
Pero nababali pa rin yun pag pinagaganon mo ng pinag ng malakas, lalo na kung malaki katawan mo, mababali pa rin yun.
sir. Sobrang salamat at saludo ako sa'yo.
Pero yung ano, yung kotse, oh, mananakaw pa rin, pero
Pero mahi mahirapan sila.
madali makita.
Oo.
Lalo na kung alerto ka. O kaya kung nasa naka-gate yung bahay mo, eh maririnig mo munang bumubukas yung gate.
Hmm.
Meron niya, si, kilala mo yun, di ba? Si Jawong Motovlog.
Oo.
May tropa siya na may na nagtitinda ng Gixxer na nag-set up.
Oh.
Yung motor, dinaan sa maliit na bintana eh.
Oh?
Oo, kinalas.
Kasya? Ay putang ina, di ang ang daming oras na kinain nun bago nila makalas.
Hindi, mabilis, mabilis yung ano, mukhang nagme-mekaniko.
Marunong, marunong siguro.
Oo, marunong
Parang yung yung kawatan ano, ah, mekaniko, ah.
mekaniko rin, ang bilis eh. Kasi ang kinuha yung motor na Raider na nakaset up, na merong mga titanium, may mga gold, stainless na nakalagay.
Ah. Oo.
Tapos, binablog niya kasi yun.
Oo.
Tapos ang ginawa, kasi manipis lang naman ang Raider eh.
Hmm.
Pagka natanggal mo na yung ibang parte, mabilis na. Sinuot sa bintana.
Putang ina, ang galing.
Yung bintana, brad, ano, ganito lang kalaki. Ito lang, sakto lang balikat natin.
Oh?
Tapos yung taas, ano lang, maliit lang.